Fact boys and girls, anong lagay? Abay ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na palaging nandyan sa harap mo, pero madalang mo nang iniisip. Ang maliit na butas sa tuktok ng takip ng ballpen. Oo, yung tipong akala mo wala lang. Eh kung iisipin mo, pambihira, di ba? Napakasimple ng itsura, pero may malinaw at practical na dahilan kung bakit ito nandyan. It's me, Maya, at ito po ang Oh No ng Fact Yo Daily.
Unahin natin sa pinaka-obvious, bakit nga ba may butas sa pen cap? Aba eh, hindi ito basta aesthetic. Ang pangunahing dahilan, ayon sa mga safety experts, ay para sa kaligtasan ng mga bata. Kung sakaling malunok ng bata ang pen cap, may maliit na daanan nito para makalabas ang hangin na nakakatulong para maiwasan ang suffocation. Kung wala ang maliit na butas, maaaring mas mapanganib kapag ito ay bumara sa lalamunan. Pero hindi lang safety ang dahilan. May practical na role rin ito sa tinta at presyon sa loob ng pen. Kapag walang butas, pwedeng magbago ang air pressure sa loob ng cap na minsan nagdudulot ng pagsabog o dumudugang tinta kapag isinusulat mo. Kaya pala hindi lang simpleng design, may physics at functionality factor din ito.
Kung iisipin mo, ang disenyo ng pen cap ay talagang pinag-isipan. Ang cylindrical na hugis ng cap at yung maliit na butas sa taas ay nakakatulong para mapanatili ang airflow at maprotektahan ang tinta mula sa sobrang pressure o moisture. Pambihira, no? Simpleng butas, malaking epekto sa writing experience mo. May historical perspective pa rin dito. Ayon sa The History of Writing Instruments, ang konsepto ng pen cap na may butas ay lumaganap noong nineteen forties, kasabay ng pag-usbong ng ballpoint pen. Noon ang dami, maraming reklamo sa mga pen na sobrang dami ng tinta o madaling magbara. Kaya naglagay ang mga tagagawa ng maliit na butas para maiwasan ang accidents at mapabuti ang writing flow. Hanggang ngayon, ginagamit pa rin ang simpleng prinsipyo na ito. Isa pang interesting point, ang konsepto ng safety hole ay ginagamit din sa ibang plastic caps, gaya ng sa toothpaste at lotion. Nakakatulong ito para sa airflow at minsan para sa pressure balance na nagpapabuti sa produkto at nagbabawas ng panganib. Kaya sa tuwing hawak mo yung pen, parang connected ka sa disenyo at safety thinking na matagal nang pinag-aaralan. Para sa mga curious, may iba pang gamit ang maliit na butas na yan. Ginagamit ito sa branding o quality assurance ng ibang manufacturers.
Pero primary purpose pa rin ng butas ng pen cap ay safety at functionality. Kung iisipin mo ulit, napaka-relatable nito sa everyday life mo. Halos lahat tayo may pen at ginagamit ito araw-araw. Pero yung simpleng butas, napaka-importante. Parang paalala na kahit ang pinakamaliit na bagay sa paligid natin ay may malinaw na dahilan. Kaya sa susunod na hawak mo ang pen mo, tignan mo yung maliit na butas sa cap. Hindi lang ito random. Life-saving at nakakatulong din ito sa tinta at writing flow. Pambihira, di ba? Comment mo nga sa baba kung kinakagat mo din ba yung takip ng ballpen? <laughs> Oh no! The world is weird and we are here to prove it. Ako po si Maya. Till next time, shing!
Sa mga kwentong pambihira, sumubaybay, subscribe, subscribe. Fact Yo Daily, Facts, Sites and History. Fact Yo Daily, Legends, Waves and Mystery. Fact Yo Daily.
Antaran.